Grabe itong desisyon ng Comelec, ha?
Ha?
Grabe, ha? Talagang, ah, sobrang, sobrang tindi, di ba?
Grabe. Grabe yung pagkakaliko, oh. O sige, yun na yung pag-usapan natin.
No? Yan ba ay desisyon na ng Comelec o isang departamento lamang na hindi naman karapat-dapat na gumawa ng desisyon?
Isang department.
Dahil yung legal department dapat ang gumagawa niyan, di ba? Hindi yung Political Finance Affairs Department. Hindi ko maintindihan ba't yun ang gumawa ng desisyon. Hindi naman nila jurisdiction yan eh. Pero ang mahalaga dito, yung impunity. Di ba? Lahat sila ay under the microscope. Lahat ay galit sa korupsyon at saka impunity. Tapos gagawin pa yan, ikikiskis sa mga mukha natin. Mga lintik na ito. Ha?
Actually, eh, disclosure, no?
Oh.
Kanina rin, eh, sinikap natin kausapin yung ilang mga opisyal ng Comelec. Eh, ayoko naman sabihing na-dribble ako, no? Pero, pwedeng ganon. Wala nagpa-unlock tungkol dito sa desisyon ng isang departamento dito kay uh, Honorable Chiz Escudero, no? Pwede pala yun, no? Yung implication nun. Kung sakasakaling i-uphold ito ng Comelec uh, en banc. So kung ikaw pala yung contractor ng gobyerno, eh pwede ka pala mag-donate in your personal capacity, lusot ka, despite the clear conflict of interest, tapos after nun, nakakuha ka ng sangkatutak ng mga kon- uh, kontrata, at yung nakatanggap ng donation mo, eh nasa posisyon para impluwensyahan yung budget para magkaroon ka ng pondo doon sa iyong mga proyekto. Ang hirap unawain nun eh, no? Napakahirap.
Actually, madaling unawain. Dahil yung implikasyon niyan ay dun sa malawakang kampanya laban sa korupsyon. Ang implikasyon niyan,
Sarcastic ako, Senator. Sarcastic po ako nun.
ang implikasyon niyan ay dinidepensahan nila itong mga korap. Hindi lang dito sa mga may kaso sa Comelec na paglabag ng Omnibus Election Code, katulad nila Marcoleta, et cetera.
Yeah.
Kung hindi itong mga kontraktor. Diba, kitang-kita naman, paano nila gagamitin yung desisyon ng Comelec para depensahan ang kanilang mga sarili?
Yeah.
Ihiwalay nila yung sarili nila doon sa kanilang mga kumpanya. Ihiwalay nila yung sarili nila bilang mga beneficial owners. Ihi-, talagang ikikiskis sa mukha natin yung kanilang kawalanghiyaan. At ang instrumento ay isang institusyon katulad ng Comelec.
Impunity.
Eh bakit? Eh gano'n naman talaga yung, yung nangyayari sa ating bansa.
N-
Inihiwalay mo yung kaluluwa sa katawan. Ihiwalay mo yung kumpanya doon sa tao, doon sa presidente.
Hmm.
No? Yung pinakamalaking, uh, may-ari ng kumpanya, ihiwalay mo yun.
Tama.
No? Dahil mahiwalay naman talaga ang kaluluwa sa katawan eh, di ba? Alam mo yan, pinag-aralan mo yan sa U S T E eh.
Hmm.
Kaya talagang, uh, inosente si Lubiano at inosente si Chiz Escudero.
Oo. Ito sana yung
Kahit karamihan ng kontrata ni Lubiano ay nasa Sorsogon, no?
Nakuha niya.
Kahit karamihan ng mga kamag-anak ni Lubiano at saka Chiz Escudero ay magkaalyansa, wala naman kayong katibayan eh. Wala naman kayong ti-, katibayan na illegal yung ginawa ni Lubiano na nagbigay ng thirty million kay Chiz Escudero. Diba?
Hmm. Ito pa nga eh.
Dahil ang may kontrata sa gobyerno, yung kumpanya. Siya wala siyang kontrata eh. Individual siya eh. No?
Tama.
Hindi nyo ba nauunawaan yun?
Tama. Buti pa naman to, buti pa tong si Senator Edu eh, naintindihan niya yung posisyon eh, di ba, ng mga dumidepensa kay Chiz. Ito lang sana itatanong ko uh, sa Comelec, gaano po ba kaganda on a scale of ten to ten yung inyong desisyon ng inyong departamento pabor kay Chiz Escudero?
Ay!
The second question, opo, gaano po ba katino si Chiz?
Ay, nine point five. Nine, nine point five. Ano ka ba? nine point five, ganun kataas yung kalidad ng aming desisyon.
Oo. Grabe, no? Ito pa isa ko naisip, Senator, eh, no? Di ba, hindi ko naman sinasabing dinidribble o inuupuan ng mga senador yung ethics complaint laban kay Chiz. Wala akong sinasabing ganon. Hindi ko sinasabing inuupuan o ayaw aksyonan. Wala akong sinasabing ganon. Eh, pero kung dahil merong rekomendasyon itong isang Comelec department, tapos kung sakaling i-uphold yan sa en banc ng Comelec, eh magkakaroon ng dahilan yung mga senador na, teka, eh, kita niyo naman, no, dinismiss ng Comelec eh. Bakit naman natin bibigyan o kakatigan itong reklamong ethics laban dito sa kasama natin? Di ba? Parang nagkaroon sila ng way out eh.
Tama, tama. Tama, tama. Ano ba yung mga ethics, ethics na, na kung ano yan, kaso na yan? Akala nyo ba may ethical foundation ang Senado?
Ha?
Ha? Anong kala nyo sa Senado? Simbahan? May moralidad?
Ha?
Merong, uh, merong ethics?
Hmm.
No? Hindi kami, hindi, hindi, hindi simbahan, no? Ang, uh, ang Senado. Kahit may mga kulto diyan, no? Kahit may mga kulto diyan, hindi, walang moralidad ang Senado. Walang etika. Tapos magsasampa kayo ng ethics case? Ayan, di napahiya kayo sa Comelec ngayon. No?
<laughs>
Napahiya kayo. Gamit na gamit ng kanyan, ng Senado. No? Kaya, wala. Ibasura na yung mga ethics, ethics na yan.
Init ang ulo. Init ang ulo, Senator.
Problema, problema nito. Problema nito, baka may makumbinsi. <laughs> Ha?
<laughs>
Problema nito, baka may maniwala, di ba?
Meme ka ngayon. <laughs> Pag
Baka may nagmumura, baka may nagmumura na sa akin ngayon, di ba?
uh, mukhang ikaw yung minumura ngayon. <laughs> Gago to ah.
<laughs>
Ba't ganyan magsalita yan? <laughs>
<laughs> Okey ba, emotional ba yung depensa? Ah, ma very compelling ba yung, ah, depensa?
Ibang level, ibang level. Tapos yung titig, eh, 'no? Oo. Pang ano, pang best actor nga raw, eh, mga nagsasabi rito, eh.
<laughs> Biro mo, yung Comelec dapat 'no, tin dinue diligence nila yung kaso, tapos sinampa nila sa korte, 'di ba? Imbis na nag-abogado sila para kay Chiz. At saka hindi dapat itong Political Finance Affairs Department ang gumawa niyan, 'no? Ang gumawa dapat niyan yung Law Department. Ano ba 'yan? Kiniskis sa mukha natin yang kawalanghiyaan na 'yan. Grabe! Hindi natin papalampasin dapat 'yan, 'no? Hindi dapat. Lalo na sa gano'ng kon konteksto ngayon, eh, lalong pinatutunayan ng Comelec na na wala talagang kuwan, wala talagang hustisya sa ating bansa. 'No? Yun yung sinasabi nila, 'no?
Mm.
Eh, tinututulan natin yung revolutionary government, tinututulan natin yung junta, tinututulan natin yung throwing the baby with the bathwater. Eh, itong mga ugok na ito, maglalabas pa ng ganyang desisyon? No? Kaya dapat, eh, tignan niyo mga yan as destabilizers. Wala nang iba. Kasama nung Vice President na handang mag-succeed kahit anong pamamaraan sa presidente.
Kaya lang.
Dapat pa yan ang mga talagang destabilizers.